Kami mga bakla ay reyna sa loob ng kulungan. Itong onyok na ito, naging asawa ko. Hindi tayo kagandahan, pero ang mga lalaki sa loob ng CC Jail, sabi ko sa nakulong ko sa kasalanan, di ba? Ang bakla doon, prinsesa, hindi sinasaktan eh. Siyempre may lalaking nanliligaw sa'yo, gano'n. Siya hindi pwede siya mambakla, ako hindi ako pwede manlalaki. Yung bakla papatulan mo, susuntukin mo, gano'n, hindi pwede. Kunwari, mahigaan ako, magtatabihin na kami. Sabay kami maligo, hindi pwedeng hindi kami sabay. Hubot-hubad kami. Kasi pag hindi ka nakahubad dun, pwede mo na akong yayain, o, di ba? Pag nagustuhan ka ng mayores, papatawag ka. Bakla kami, wala mo, wala sa amin, di ba? Lahat naman nagiging asawa ko dun, mabait eh. Apat. <laughs> Naghanap siya ng ano, ng kalinga. Hindi nanay ah, asawa. <laughs> Pero pag kailangan na, pwede. Kung sa mahal mo yan, hindi mo tutulungan. Kahit na ganito kami, no? Malakas din naman kami, gano'n, ano.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe.
Ako nga pala si Ray, Ray Fabian. Ito ang istorya ng mga tattoo ko tungkol sa loob ng kulungan. At kami mga bakla ay reyna sa loob ng kulungan.
Ano po bang gusto nyong itawag namin sa inyo?
Ay, Ray, Ray, kahit ano.
Mami Ray po.
Ay, Mami Ray na lang, sige.
Mami Ray.
Ito ang mga magulang ko to eh. Ayan.
At saka Onyok.
Yung onyok.
Onyok.
Ah, itong onyok na ito, naging asawa ko sa loob. Advisor. Pero siyempre, hindi tayo kagandahan, pero ang mga lalaki sa loob ng CC Jail, sabi ko sa, siyempre sa asawa, di ba? Kaya kami mga bakla doon, binabayaran. Tagal na yan, 2013 pa yan. Kasi dito sa amin, dito sa Barrio Sampaloc talaga, puro bahala dito. Kuya ko bahala, kapatid ko bahala. Kaya, siyempre nagpabahala din ako. Alam ko, ibang tatak ako, di ba? Pusong bahala talaga ako eh. Sa maging asawa ko, bahala din.
Talaga po.
Unang pasok ko doon, siyempre, boring na boring ako, di ba? Boring na boring ako, umiiyak ako. <laughs> Nakulong ako sa kasalanan, di ba? Nakulong ako, 5 taon, wala akong kasalanan. Drugs daw, may dala ako. Ang dala ko, hanger, hindi drugs. Naglalaba ako, hinuli nila. 5 taon ako, nagdusa sa loob ng kulungan. Tapos, siyempre, nandun ka, nag-iisip ka, di ba? Nag-iisip ka. Tapos, sabi ng mayor sa amin na, "Ray, huwag ka na mag-isip ng ganyan. Ito, bibili kita ng manicure set." Kaya, 5 taon ako nag-manicure. Ayan ang manicure set. Ang manicure doon, 20 pesos lang. Kamay paa, 40 pesos. Kailangan kumita ka para hindi ka kumain ng rancho. Rancho, kanin baboy. Totoo lang. Siyempre, ano ka, nag-iisip ka, di ba? Kasi sa tabi ka lang, umiiyak ka, di ba?
Siyempre, mga kakosa ko, mga lalaki.
Ah, bali halo-halo po yun.
Ano, pero isang tatak lang yun. Pero kasi ang bakla doon, prinsesa, hindi sinasaktan eh. Marami rin, marami. Marami kaming bakla doon. Siyempre, habang nagtagal-tagal na rin, nawala rin yung boring ko, di ba? Minsan meron kaming activities na mapuro bakla kami, ganun. Papaliwanag naman sa inyo, ano na kulang sa loob eh. Ang bakla dito, hindi pwede saktan na ano ah. Minsan, siyempre, may lalaking ano, naliligaw sa'yo, ganun. Yun, papakasalan ka, pero dadapa kayo sa ano, sa balila, tatakalan kayo 5 beses. Kung tatakalan kayo, yung kasal na kayo. Kunyari, asawa ko ng ibang pangkat, komando. Lahat na nanungkulan nila, nanungkulan ko. Sabihin sana na nanungkulan sa kanila, huwag niyo sasaktan tong ano namin, prinsesa namin ng bahala to ha. Huwag na namin sinasaktan yung prinsesa namin, babawiin namin sa inyo yan.
Kami naligaw po doon sa inyo.
Oo, marami, hindi na, apat pa yun.
Marami. Ginagawa nila.
Hindi, dadaanin ka sa responde, pagkain, kape, ganyan. Siya magiging mapaligo mo. Siyempre, para mawala yung lungkot ko. Kasi kaya ano, nakakaano sa amin ng nanungkulan, oy, parang may nararamdaman kami sa inyong dalawa. Gusto niyo bang magpakasal? Kasi doon ang kasal, kaya kami kasal na kami dalawa. Siya hindi pwede siya mambakla, ako hindi ako pwede manlalaki. Pag nanlalaki ako, may takal na ako, hiwalay pa ako sa lalaki ko. Natakalan pa ako ng 20.
Paano po yung proseso ng pagkasal doon?
Di ba? Sila yan, di ba? Parang babasbasa kami ng mayores sa amin, ganun. Pagkikising kami dalawa, tapos yun, magdadapain kami. 5 beses kami tatakalan nun. Siyempre, para sagradong kasal na kayo. Oh, di ba? Sagrado. Hindi salita lang na kasal na kayo.
Mahirap at ginhawa.
Mahirap. Oo, yun. Kasi parang babae din, parang lalaki, ano din, di ba? Ang kinahawakan mo dun, yung ano, yung kinasal kayo na ano, kapag nakita mo siyang naglandi-landi sa iba, pwede mo siyang sasaktan na ano, siya ang tatakalan, ako hindi. Minsan, di ba, may nanuloko sa akin, kakosa ko, gano'n, di ba, inaasar ako, o kaya nasuntok ako, ay, tatakalan yun. Kasi, di ba sabi ko sa inyo, ang bakla dito, hindi sinasaktan, hindi minamahal to, hindi inaano. Tartarita natin yan, ah. Yung bakla, papatulan mo, susuntukin mo, gano'n, hindi, hindi pwede, naku. Kunyari, may higaan ako, magtatabihin na kami. Kaya meron siyang kubol, doon ako matutulog. Sabay kami maligo, gano'n. Hindi pwedeng hindi kami sabay. Kaya sabi ng mayor sa amin, baka may ginagawa yung isa sa akin, di ba? Ganun. Maraming lalaki, maraming tukso dyan, di ba? Hindi ba kami kasal, naliligo kami mga lalaki, hubot-hubad kami. Oh, kami, maski bakla kami, kaya nakahubad ka rin. Kasi pag hindi ka nakahubad doon, kaya nakahubad ka eh.
Bakit kailangan nakahubad?
Pag hindi ka nakahubad, hindi, baka sabihin, ano ka, supot ka, di ba? Ganun. Walang pakialaman doon kahit naliligo tayong dalawa. Walang pakialaman na pag hindi pa ako kasal, pwede mo na akong yayain, o, di ba? Ganun kasi mga lalaki, di ba? Takaw sa ano, takaw sa mga lalaki. Kahit ibang dorm, pag nagustuhan ka ng mayores, mapatawag ka, o kaya kakausapin ng mayores, yung kung pwedeng pumunta ako doon para makapag ganun, tapos babayaran ka, 1,000, 500, di ba? Siyempre, pang paas din ng gutom yun, di ba? Yung ano, di ba? Bakla kami, wala mo, wala sa amin, di ba? Hindi naman kami babae. Siyempre, huwag naman panay-panay, baka magkasakit ka naman, di ba?
Kami bago kami lumabas ng term namin, nangalagaan kami. Prinsesa namin ha, pag may nangyari yan, sagot niya yan ha. Nagkarayot nga doon, alam mo, may napano dito ang kakosa ko, yung paano, talagang, dito sa utak ko mismo ha, oo. Ang daming dalaw, talagang rayot, oo. Ito si Onyok, tumaba ito, ano to, parang wrestler, gano'n siya, mabait siya. Lahat naman nagiging asawa ko din, mabait eh.
Ah, marami po kayong naging asawa na doon?
Apat.
Talaga po?
<laughs> Apat din yung kasal na yun.
Ma'am, pero pwede po kami kwento <laughs> dun sa una. Dun sa una.
Yun nga, di ba?
Yung una.
Doon ka. Doon na biyahe.
Yan ba yung una?
Oo, nabiyahe eh. Nabiyahe sa Munti.
Tama na una kwento tungkol.
Siyempre may asawa siya. Yung asawa niya hindi na pupunta. Doon hindi na siya dinadala. Nilinis ako siya ng kuko. Siyempre, naghanap siya ng ano, ng kalinga.
Kalinga. Pagmamahal.
Hindi nanay ah, asawa. <laughs> Maski man ikaw, kala mo makulong. Maghahanap ka rin eh. Siyempre, wala na mo, hindi naman babae, hindi naman, ano ba yung sa atin, isang beses lang yun, wala na mo. Pag naligo tayo, di ba, wala na naman eh. Nabiyahe na sa Munti eh. Wala na, siyempre nalungkot na ako. Eh, hindi ko naman sa akin. Ano naman, ranchero. Tiga ano ng pagkain, tiga sandok. Si Eric, si Eric, si Eric. Yun naman, nilayaan ako. Tapos meron akong isa. Ito.
Ay, ito. Si Oliver.
Oliver yan. Yan, Oliver yan.
Si Oliver.
Lumaya din yan. Nalayaan ko yan din. Napunta naman ako ng Kwerna. Meron ako naging asawa. Kumando naman. Si Cholo Mindigro ang pangalan niya. Yung kinasal din kami noon. Pag wala ka na asawa, pwede kayo uli kasal eh. Pero sa labas, kahit nagkikita tayo, hindi naman naging kasal yun sa loob eh. Sa loob lang yun, sa kulungan lang yun. Pero sa labas, hindi. Kung gusto niyo, pwede naman eh. Kung gusto niyo talagang tuloy, pwede naman, di ba? Talagang sa inyo naman yun eh. Kung maganda ka makasama, siyempre tutuloy, ano ka, di ba?
Meron po kayong mga kaibigan na mga LGBT?
Ayun, marami, no?
Talaga po.
Oo.
Kwento niya naman po sila.
Minsan, sa labas kami, no? Sa labas kami, nakakaupo kami, lahat kami. Minsan, mayroon papatawag sa amin na, tawag ganyan, no? Ganun. Di ba?
Talaga.
Oo, talaga. Ay, tayo, tayo, ay, nako. Oh, di ba? Ang ganda ko, di ba? <laughs> Oh, isang pandesal.
Doon.
Sa champuradong puro tubig na walang asukal. Oo, grabe, grabe, parang kanim. Oh, naalala ko tuloy. <laughs> Nakakulong ako. Siyempre, di ba, mahirap makulong, di ba? Ano nung magulang mo, matanda na, di ba? Hindi makakadala, walang pera. Oo, siyempre matanda na, isa walang pera, di ba? Siyempre magtitiis ako. Lahat ng paraan ginawa ko sa kulungan. Nagmanager ako, nagmasahe ako, naglabada ako ng mga bawat isang t-shirt, 2 piso. Siyempre, unang-una yung pagkakulong ko, siyempre, di ba, hindi mo makakalimutan yun, no, hinuli ka, wala kang makasalanan, wala naman ako sa'yo, di ba, tinuluyan ka. Sa halagang 5 taong kinulong ka, wala kang makasalanan, di ba? Bakit ganun ang batas natin? Itong mga kalyon to, yan, yung mga kalyon yan, sa manicure yan, sa 5 taong ko. Kaya ako naiyak, naalala ko talaga, sa ganun. Ang hirap pala makulong.
Kaya sabi ko sa daddy ko, huwag niyo ako dalawin kung wala kayong pera. Yun, umangat na umangat na ako, lumakas na lakas ang kita ko. Kasi ako pa rin nagpapadala sa nanay ko. Padala ng pera, gano'n. Ang bilin sa amin ng mayor, sa amin ng mga advisor, huwag na huwag kayong makipag-away kasi gulo lahat yan. Lahat na pati malalaki yan. Ganun yan. Saka pag napag-away ako, tatakalan din ako. Kaya ako hindi ako nakakipag-away doon. Pero may nakakaway ako sa lalaki. Nunahan ako, sinuntok ako. Talagang sinira ko yung mukha niya. Pero hindi ako natakalan. Sabi ng mga mayor, sabi ng mga advisor, kahit sa inyo, di ba bawal ang bakla ang saktan? Kasi ang dami nakakita, sinaktan ako una-una, hindi ako walang kasalanan eh. Muntik na magkagulo nun eh. Talagang tinakalan siya ng isang kaban eh. Ang isang kaban doon, 50. Hindi kami sumasali, tumatabi na kami, di ba? Mga lalaki ng ano. Pero pag kailangan na, pwede. Pwede, bakit hindi? Kung mahal mo yung kakosa mo, hindi mo pa tutulungan. Bawal yun. Kosang mahal mo yan, hindi mo tutulungan. Hindi mo pa masaktan o yung kakosa mo, hindi mo tutulungan. Siyempre na tutulungan mo, di ba? Kahit na ganito kami, no? May lakas din yung kami, gano'n, ano. Kaya matatarita kami, no? Lahat ng advisor namin doon, mayores, mayor, advisor, jury, lahat, mahal nila ako. Kasi ako lang ang baklang hindi pasaway dun. Minsan mayores ko nga, binibigyan pa ako ng pagkain. Ako nahiya. Sige na, Ray, huwag ka mahiya. Kasi mabait ako, eh, ayoko yung ano, di ba? Kasi pag nasa loob ng kulungan, kailangan behave ka, hindi naman, di ba? Kahit na minamahal ko na sila, nagbabait sa akin. Sabi ko, sige na, mayor, huwag na kayo magbayad. Hindi, Ray, kailangan mo yan. Laking tulong sa akin yun, di ba? Ayoko na makulong. Ang hirap. Yung kakainin mo, parang kanin baboy. Ang kanin, may apog. Ang lalaki. Ang sandok nila, hindi sandok, pala.
Hala.
Pinapala yung kanin. Iba-iba ugali ng tao eh, di ba? Bigyan mo sila ng payo, di ba? Hindi sila masusundin. Pero may, minsan nakakwento na akong mga batang, ano, ay kung ayaw nyo makulong, huwag kayo gagawa ng hindi maganda, di ba? Kawawang magulang nyo, kawawa ka. Kung wala kayong pera, sino dadalaw sa inyo? Kaya sabi ko sa kanila, bahala kayo kung ayaw nyo sundin yung ano ko, di ba? Sinasabi naman ng warden eh, Sputnik, bahala, BCJ, Commando, magsama-sama kayo, parang magkakapatid, huwag kayo mag-away-away. Nakakulong na kayo, mag-away-away pa kayo, di ba? Kaya minsan, kakabati na rin. Nagpapasabi din ako sa kanila, syempre, di ba? Pag meron silang pagkain, binibigyan nila ako, di ba? Pag meron naman ako, nagbibigay din ako sa kanila, di ba? Salamat nga pala sa mga kosa ko, kahit hindi ko kakosa na binibigyan ako. Sa Commando, BCJ, sa Sputnik, lahat ng pangkat na yan, lahat yan nagbigay sa akin. Trato nila na LGBT ako, na kahit hindi ko sila kakosa, mabait sila sa akin. Sa lahat ng, ano, lahat ng pangkat, bahala man, Sputnik, Commando, di ba? Ano lang tayo, kapayapaan lang, di ba? Hoy, hanggang ngayon, dalaga pa rin ako, Jeff. Nakita nga ako niyan ng piyesta. Mama Ray, ganyan ka pa rin, hindi ka nagbabago. Sabi ko, ba't ako magbabago? Eh, ito pa rin yung ano ko. Kahit alam mo dito sa buong Sampaloc, kilala nila sila Mama Ray, mabait.
Mga tinta nasa loob ng karayom pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito sapagkat di lang to basta inukit kinuwit o para lang maitatak sa halip dinaan sa masusing proseso ng sa ganon mapulidong mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata masama kaagad pag nakita nila. Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict at kriminal ka. Ganyan nila kababaw
Shoutout sa mga ano ko, mga kakosa ko, mga kaibigan ko, si Romel, sa si Mard.
nagtatato di na dapat yung pagpapat.
Hoy, mga bakla, suportahan ito ng Tatung Kalye ito.